Ayan guys. Magbabalik ulit tayo dito sa SM guys. Para sa paniningil ng ano. <laughs> Niningil ng ano, butaw. So nandito ulit tayo. Ayan guys. Ayan. Kain kayo ng kain. Puro kayo kain. Hindi naman kayo lumalaki.
Anong bahay ba gusto mo? May aircon? 4 mil isang buwan.
<laughs> Ayan guys. So, balik tayo dito guys.
Kunin natin. Tama ko. Ano yun? Apartment yun, 4,000.
Ayan guys, dyan muna tayo. Ayan guys. So wala na tayong pila guys. Oh, dito. Dito tayo, dito. Dito na tayo.
Ma'am, dali ma'am, libre sakay oh.
Dito naman tayo, dito tayo sa unahan.
Sakay, libre sakay.
So dito muna tayo guys, sa unahan. Oh. Kasi doon, tayong pasahero, so dito tayo. Ano? Ilan pa kulang? Ha? Maaga pa nga, ilang kulang? Punuin mo na yan, lagyan mo ng gugyo. Ilang kulang mo pa? Isa? Ha? Lagyan mo na ng gugyo. Ayan guys. Dito muna tayo, no? Dito, dito, dito. So kulang pa sila ng ano guys.
Nagbigay na ako eh. Ano kailan natin pupuntahan?
Ha?
Kailan natin pupuntahan si ma'am?
May magbigay, naggawa na akong letter, naggawa lang akong letter para ibibigay ko doon para sa pag-uusap. Kung wala akong letter, ibibigay ko na lang yung nagawa ko na. Bukas ibibigay ko. Ayan guys. Lagyan mo na kung yung dalawa para makalis ka na.
Kuya, Gitman saan?
Oh, yun. Kaya mo, get one. Pre, get one.
Ah! Ito na!
Dalawa kami.
Okay.
Tama ba?
Lagyan mo para makalis. Ate naman yan eh. Kaya pagbigyan mo na. Kaya pagbigyan mo na yan. Ay, sus.
Kailan di off mo? Kaya mas kaya mo ng biyahe?
Oh, ito guys. Pinagbigyan natin yan guys kasi atin naman yung ano driver.
<laughs>
Kaso nga lang wala siyang unit. So nagbadya siya. So pagbigyan mo natin.
Maghanap pa trabaho driver mo. Bakit?
So ayan.
Ay, sakit ulo ko pasaway.
So ayan, kugyo din yan, puno na. So, wala na naman tayong i-trike.
Pare, yung rescue daw pala ni Kuya Bibi. Ano yun?
Oh.
Ilang oras na doon?
Oh, ilang oras daw siya ron?
8:30 hanggang alauna. 8, 9, 10, 11, 12. 5!
5 oras.
600 na yun.
O 600 nang hinihingi. O, sige. Ah, gawan mo na lang ng payment. Para bigay kay una.
Pirmahan mo na lang.
Para mabayaran ni una.
Ayaw nga ni una bayaran to kasi na bakit ganun mahal.
Hindi kasi pwede puro ayaw na lang kasi hindi, naghirap yung tao, nag-abala yung tao.
Ah, abala kasi ano dito ah, OPSS.
Eh, consideration na lang sa tao kasi binayaran na, nag-risk wala namang ibang magre-risk. Siyempre, nag-effort na yung tao ng pag-risk para lang maayos yung problema tapos hindi mabayaran. Ano lang naman yan.
Yung pagkain kasi nila may resibo naman eh.
Tapos pag hindi na siya mag-rescue, sino magre-rescue? Ay, wala naman nagre-rescue. Tayong siya lang naman nagre-rescue sa mga ganyang bangga-bangga aksidente. So, kailangan natin bayaran dahil naabala rin yung tao.
Sabi ni Kuya Bibi,
Kailangan lang kunting pangunawa. Doon, hindi naman hingi yung gano'n kung alam naman natin na hindi naman siya nagpagod.
grabe, ang ano pare, sa tagal na namin yung na nag-ano,
So guys, so hanggang dito lang muna guys ha. At magandang gabi guys. Bye bye.